Sa sobrang mahal ng mga feeds ay kailangan talaga natin na meron tayong mga alternatibong pakain sa mga isda. Ang nakikita nyo ngayon ay azolla. Kung ikaw ay maraming mga hayop tulad ng mga manok, mga baboy, ay mainam na meron ka nito. Kasi sa panahon ngayon, mahal na ang mga feeds. At talagang malulugi tayo o kung may kikitain man ay kokonti lang pag purong feeds yung pinakain natin sa mga alaga nating hayop. Buti na lang talaga at meron kaming azolla at ito ang alternatibong pinapakain namin sa mga isda kasi napakamahal nga naman ng fish food. Minsan pinapakain din namin ang pagkain ng manok ng mga pellets, kunyari mga pigeon pellets. Pero pag pinuro mo siyang feeds ay mag-aaray din naman ang ating bulsa. Itong azolla na to ay mabilis lang to padamihin at gustong gusto ito ng mga alagang isda, lalo na ng mga tilapia. Maliban sa mga isda ay ginagamit din ito ng ibang mga farmers para ipakain sa kanilang mga manok. Hahaluan lamang ng konting darak, konting feeds, at ayos na. Ang azolla na to ay gustong gusto rin to ng mga pato at mga itik o kahit na mga gansa o pabo. Mas mainam ito na alternative na pagkain sa ating mga alagang hayop dahil maliliit lang sila at hindi mo na kailangang i-chop pa.